Narito na ang kasunod na episode patungkol sa pagpapahayag ng tunay na pangalan ng Amang May Likha. Gaya ng Panginoong Hesus na anak ng Diyos Ama, na siyang ating tagapamagitan, ay mariin niyang ipinakilala at ipinahayag ang pangalan ng Ama sa kanyang mga disipulo at tagasunod. Kaya, hindi ba nararapat din sa mga tagapagturo na taglayin nila ang pagpapakilala at pagpapahayag sa pangalan ng Ama upang malaman din naman ng kanilang mga tagasunod? Anyway, balik na tayo sa tanong na ano ba talaga ang tunay na pangalan ng Ama? Marahil ay madalas na ninyo itong marinig o di kaya'y nababasa sa kasulatan, ngunit ito'y hindi lamang ninyo nabibigyan ng pansin at kahulugan. Noon pa may ipinahayag na ng Ama ang kanyang pangalan sa pamamagitan ni Moises. Narito, tunghayan ang nakasaad sa banal na Biblia, usapan nilang dalawa ni Moises at ng Diyos, sapagkat dito mahahayag ang pangalan ng Ama, Exodo three thirteen, fourteen, fifteen. At sinabi ni Moises sa Diyos, "Narito, pagdating ko sa mga anak ni Israel, at sasabihin ko sa kanila, sinugo ako sa inyo ng Diyos ng inyong mga magulang, at sasabihin nila sa akin, ano ang kaniyang pangalan? Anong sasabihin ko sa kanila?" At sinabi ng Diyos kay Moises, "Ako yaong ako nga." At kaniyang sinabi, "Ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni Ako nga. At sinabi pa ng Diyos kay Moises, "Ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ng Panginoon, ng Diyos ng inyong mga magulang, ng Diyos ni Abraham, ng Diyos ni Isaac, at ng Diyos ni Jacob. Ito ang aking pangalan magpakailanman, at ito ang aking pinakaalaala sa lahat ng mga lahi." Ayon, noon pa may maliwanag pa sa sikat ng haring araw ang pagpapakilala ng Diyos kay Moises ng kanyang pangalan. At ito ay si Ako nga. At ayon sa Diyos Ama, ito ang aking pangalan, magpakailanman o forever. At ito ang pinakaalaala sa lahat ng mga lahi. Ngayon alam nyo na ang pangalan ng Amang May Likha. Kaya sa tuwing mananalangin tayo ay banggitin natin ang kanyang pangalan na Ako nga, upang nang sa gayon ay didinggin niya ang panalangin natin. Dahil alam nyo ba na kapag kayo ay mananalangin nang hindi sinasambit ang pangalan niya, agawin ng dyablo ang kapurihan nito. Sapagkat si Diablo ay ama rin. Juan eight forty-four. Kayo'y sa inyong amang Diablo, at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao, buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kaniya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Kaya maging sa panalangin man, ay nararapat lamang na maging masusi rin tayo upang nang sa gayon ay hindi tayo masiluhan ng mapanghikayat na dyablo. Ako nga ang pangalan ng ating Amang Maykapal. Kung kaya, sa panalangin natin na Ama namin, huwag kaligtaang sambitin ang pangalan niya, Ako nga. Ganito manalangin, Ama namin, na nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, Ako nga. Ayon, sana ay may natutunan tayo at napulot na aral mula sa seven seventy-seven Morning Star Foundation Incorporated, Kingdom of Maharlika. God bless us all.